Banyera, wala nang inaksayang oras ang grupo ng commercial fishermen na aming sinundan. Sa port area ng Zamboanga, nag-aabang na mga hilelerang truck na siyang magdadala ng mga isda patungo sa mga pabrika ng sardinas. Ang mga katulad ni Mang Liberato, kumikita ng halos 4,000 kada buwan bilang basic salary. May tinatawag din silang komisyon kapag marami ang huli. Kaya naman kung minsan, nakapag-uwi siya ng 9,000 piso sa isang buwang paglaot.
Porsentuhan nga, kasi sa isang banyera, hindi kasi pareho yung ano namin dito eh. Pag may ano ka, siyempre may ano ka, kargo ka, ganun, may malaki, may maliit. Kaya hindi pareho. Pag ano kasi minsan, umaabot din sa, pag naka ano kami ng mga 10,000, 10,000 tabs, yung 10,000 na ano, banyera.
Pero hindi ganito ang kapalaran ng lahat ng commercial fishermen sa Zamboanga. Sa parehong pantalan, nakilala namin ang mga mangingisda ng small scale o maliliit na commercial fishing. Hulbot-hulbot ang tawag nila rito na nangangahulugang hila-hila sa wikang Cebuano. Lantsang gawa sa pinagtagpi-tagping kahoy ang gamit ng mga naguhulbot-hulbot. Malayong malayo sa barkong gawa sa bakal ng malalaking commercial fishermen. Pero sa kabila nito, tuloy ang pakikipagsapalaran sa laot ng mga mangingisda. Isa si Victor Mercado, 35 taong gulang, sa 10 mangingisdang sakay ng lantsa. 10 araw ang gugugulin nila sa laot para makahuli ng mga isdang tamban na karaniwang dinadala sa Cebu para idaing.
Tinitiis ko mangingisda para mabuhay ang pamilya ko. Kasi kung hindi ko magsasama sa laot, wala akong pakain sa pamilya ko. Kaya nga pinipilit ko lang yung sarili ko pumunta sa laot. Kahit na malaking alon, tinitiis ko.
Walang sonar na nakapagdedetect ng kinaroroonan ng mga isda ang lantsa na mga naguhulbot-hulbot. Tansyahan daw ang labanan sa ganitong sitwasyon. Maya-maya pa, nagsimula ng maghagis ng lambat ang grupo ni Victor.
Tumagal ng kalahating oras ang pagpapalibot ng lambat.
Yun ang hilahan namin ang maghila ng makina din. Tapos kami magpay lang kami doon sa puwit. Palakas-lakasan ng pagkain sa maestro, lakasan din namin maghila ng abog kasi kung hindi namin lakasan, magano naman doon sa yung tinatawag ng tambor, yung wings, magtambak ba?
Pag-ahon ng lambat, umabot lang ng 2 kilong nahuling isda ng grupo. Ni hindi ito nakabuo ng isang banyera.
Hirap talaga ang buhay ng kwan, ma'am. Mahirap. Marami pa akong anak. Kung mayroon kaming kumon, ma'am, yung tinatawag kumon, mayroon din kaming balanse, yung sweldo.
Ayon sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR, Zamboanga may pinakamalaking industriya ng commercial fishing sa bansa. Kabilang dito ang Zamboanga del Norte, Zamboanga del Sur at Zamboanga Sibugay. Ang problema ayon sa eksperto, sa pagdaan ng panahon, paunti ng paunti ang mga nahuhuling isda ng mga mangingisda.
Mayaman ng mayaman talaga before. That was in the 70s, in the 80s, and early in the 90s. One operation, it is tons, tons of fish here. But later on, it is declining until now. Before, actually, there was an open access, meaning everyone is allowed to fish. Yeah, 22 days continuous fishing yan. Yeah, that is both commercial and municipal fisheries. So, ang daming isda mamahuli sa isang month lang. Kaya ang replacement dyan, considering recruitment and considering the death of the fish, yung namamatay sila, tapos yung nanganak sila, no? Actually, pag tingnan natin, mas kaunti yung nahuli kaysa pinapanganak. Yeah, kaya ang nangyari ngayon, unti-unti yung huli ng mga fishermen.
Sa loob ng 10 araw na paglaot, kumikita mga katulad ni Victor mula 1,000 hanggang 1,500 piso. Kulang na kulang daw ito para sa katulad niyang may 6 na anak.
Hindi kasya yung 1,000. Pagkagabi, mamingit ako ng isda. Kung minsan mayroong huli, minsan wala.